Alright, so good afternoon mga bay, mga kabits, no? For today's video ay ating sasamahan yung ating kasama. Kaibigan natin dito na mag-set ng seat pile dahil yung seat pile ay patumba na mga kabits. Ayan. Kita nyo yung ating seat pile dyan mga kabits ay patumba na. So, inalalayan natin. Dahil di na pwede na isapaw. Gusto sana natin na namin na isapaw lang, pero talagang ayaw nila. Kaya ang ginawa namin mga kabits ay inalalayan na lang natin para dahan-dahan patayo. Bali, tulak natin pa patagilid mga kabits, no? So ayan na, papalapit na, na papalapit at naibaon na rin dahan-dahan. So ito muna yung ano natin ngayon, activities mula ng nagpahinga tayo ng ilang araw mga kabits dahil may kunting problema. So ito na pa baon na mga kabits at napakalakas na. So yun. Ah, sa wakas na baon din mga bay, mga kabits, no? Alright. So alalayan na natin siya. Yun. Ganyan na, ayos na yan. Pwede na yan mga kabits. Bali yung ginawa natin dyan ay taytayan. Oo, gawin natin apakan ng ating mga kasama mga bay, mga kabits. Bali dyan sila dadaan. Maya-maya lang kaunti ay yung ating kaibigan dyan, mga helper ng bako mga kabits. Sila yung mag-guide para bumaon yung set pile. So tulungan na lang tayo. Ayan na. Bi binitbit na ng ating isang kasama. So atras lang tayo kaunti mga kabits dahil baka minsan yung bako ay bibitawan niya yung seat pile. Ayan, bitbit na niya yung seat pile at yung isang kasama naman natin na kaibigan natin mga bay ay ayun na. Ah. So, alalayan niya yan mga bay, mga kabets para mapasok sa guide. Kailangan talaga pag ganito na yung guide ay naka-locks lahat para hindi basta-basta siya gumalaw at hindi basta-basta gumuho yung ginagawa natin riprap mga kabets. Alright. Yan na yung ating kaibigan. Ganyan, napakahirap, ganyan ka delikado yung trabaho dito mga kabets. So, dahan-dahan na yan eh. Baba. Ayan, ganyan ang bibitawan mga kabets, no?
So nakatayo na dahan-dahan doon kasi kanina ay yung ating mga kaibigan, mga gwapo. Doon kasi kanina sa unahan mga bay, mga kabets ay dahan-dahan tumumba yung seat pile natin. So ang gagawin natin ay alalayan natin. So alalayan na natin mga bay, mga kabets. Ayan na. At atin ang inalalayan mga bay para parang sobra ata. Sobraan ata mga kabets, no? Ipitin, ipitin lang natin dito mga kabets. Ipitin lang natin dito sa bandastas para yung seat pile ay dahan-dahan siyang bumawi doon sa kabilang side mga bay. So ayan, nakaipit na at yung vibro naman sa taas ay dahan-dahan na rin yan. Vibro hammer, vibrate yan, pabaon. Kung napakalakas ang vibrate, hindi lang gaano natin marinig mga kabit dahil nandito tayo sa loob at sirado yung ating unit. So marinig, may marinig naman tayo pero hindi gaano kalakas. Ayan. O dahan-dahan, ay, diin mo pa, i-vibrate mo pa, ay, ikot-ikot na, ganyan lang talaga. So yun, um, na medyo maingay kasi pag binitawan mga kabit. So alright mga bay. So tuloy natin yung pag-guide dito. So kailangan natin dito at mag-bante tayo konti mga bay para mag-slide siya. Ayan mga bay. So ganun lang. At ayan na yung vibro mga kabits, ay papalapit na sa ating bucket at papalapit na rin na ibaon yung seat pile. So dahan, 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 baon mo pa. Bali yung mga tinanim pala natin dito mga bay, mga kabits, ay eight meters yung haba nito. Medyo malalim-lalim din tong ano na to, bakas o uh, yung bumaon sa ilalim para hindi basta-basta gumuho yung gagawin natin riprap dito mga bay, mga kabits. So right. So ayan na yung ating kasama, malapit na talaga siya mga bay. So babaon, babaon na yan, eh, yun, tuloy-tuloy lang, tuloy lang, tuloy lang. So medyo matigas-tigas na dahil naipit na kasi yan, doble ipit na sa ating bucket at saka Sa vibro na rin mga bay. So dahan-dahan na. Sa balalayan na natin ang pababa mga kabets. So iyan na siya mga bay. So dahan-dahan din natin ito baba para hindi tayo matamaan sa ating vibro hammer. Alright, so ayan na. Ayan na siya mga bay. So tuloy lang, tuloy lang. Tuloy lang, tuloy lang. Alright, so tuloy, tuloy lang. So, baon mo pa. Ay, nako, nako naman. Ayan na, ayan na siya, ayan na, ayan na siya mga bay. So malapit na talaga mga bay, mga kabets. Tulak pa natin. At baon mo pa. Ayan, sagad mo. Ay, nako, sagad, sagad, sagad. Yun. So, medyo. Alright, ayos. O, ganyan lang. Hanggang dito lang muna. Yun, pata, ito pala. Ayan na yung aming mga tinatanim na mga bakal mga bay. Ayan. Yung mga bakal na yan. At doon naman sa unahan niya ay ito na yung natanim namin na sa mga isang daan na yung aming natanim dito mga kabits. Uh, mula doon sa may butterboard. Alright mga bay. Yan. Ayos na, ayos na. So kukuha naman siya dito. Hanggang dito lang at so yun ang aming itatanim mga kabits. Marami pa doon. Ayun o. Yung mga hindi lang gaano makita no. Ayun o. Ayun mga bay, pero hindi, hindi gaano siya makita dito. So yan sa taas. Yung mga nakatayo dyan sa taas mga bay, yan ang uubusin natin. So ito pa lang mga sheet pile dito na iwan sa ating harapan ay patayo din natin yan maya maya. Hanggang dito lang ating video. Maraming salamat sa lahat na nanonood dyan sa ating video at sa lahat na mga laging sumusuporta. So sa mga hindi pa naka-like dyan at baka pwede makahingi ng isang like, at sa gusto na rin suportahan, magbakas, mag-comment na lang kayo. Kasi lahat ng lahat na nag-comment ay ating babasahin at ating mga babalikan din. Alright, so hanggang dito lang ating video. Please like and share and subscribe na rin. At pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating laging ginagawang video sa ating mga latest video uploads. Hanggang dito lang, babu. I love you all. God bless ating lahat.